Karera Tips, June twenty-three, twenty twenty-four, Sunday. Ngayon araw gaganapin ang Gran Copa Races na pinakahihintay natin. Race one, Gran Copa de Manila Cup. Distance one thousand six hundred meters na merong eight entries but seven in betting option. Start ito ng winner take all. Races one to seven. Dito sa race one, sisingilin ko na yung entry number four, Jaguar, sakay ni Jeff Sarate. Last run, malayong nanalo yan. At ganyan distansya rin, one mile. At malaking bagay na nandyan si Secretary. Kaya dito sa race one, solo, four, Jaguar. Race two, Honorable Ernesto Dionisio Junior Trophy Race. Distance one thousand four hundred meters na merong nine entries but eight in betting option. Start ito ng first pick five, races two to six. Dito sa race two, pamprimera ko yung entry number seven, Nards twenty-three, sakay ni C P Henson. Yan si Nards twenty-three, napapalaban kina Every Sweat Counts, Kati and Alice. Kaya pamprimera ko yan. Panigundo ko yung entry number one, Autumn Shower, sakay ni N I Uy. Tingin ko ilalaban na yan dahil malaki ang premyo. At yan si Autumn Shower, merong one twenty-seven. Pantersero ko, sasama ko na rin yung entry number eight, Summer Rule, sakay ni O P Cortez. Galing yan sa panalo sa isang one thousand two hundred meter race. Gumawa ng one thirteen and a half. Kaya dito sa race two, pamprimera seven, Nards twenty-three. Panigundo one, Autumn Shower. Pantersero eight, Summer Rule. Race three, Honorable Joel Chua Trophy Race. Distance one thousand four hundred meters na merong nine entries but eight in betting option. Start ito ng second winner take all, races three to nine.
Dito sa race three, pampremera ko yung entry number eight, Bantay Sarado, sakay ni J M Storke. Tingin ko ilalaban na yan ngayon dahil Gran Copa na, malakihan ang premyo. At yan si Bantay Sarado, tingin ko kaya pa rin niyang gumawa ng one twenty-seven and a half sa one four. Panigundo ko yung entry number seven, Kentucky Rain, sakay ni J T Pabilik. Nung natalo yan kay My Star, kapraso lang naman. At meron din yan one twenty-eight sa one four. Pantersero ko, sasama ko na rin yung entry number four, Oktubre fourteen, sakay ni D L Camañero. Kursunado ko yung four na yan, magandang dehado yan. Kaya dito sa race three, pampremera eight, Bantay Sarado. Panigundo seven, Kentucky Rain. Pantersero four, Oktubre fourteen. Race four, Honorable William Irwin Cheng Trophy Race. Distance one thousand four hundred meters na merong ten entries but nine in betting option. Start ito ng pick six, races four to nine. Dito sa race four, pampremera ko yung entry number seven, Great Angie, sakay ni C S Pare. Yan si Great Angie, may tinakbong maganda nung June two na pang-apat sa karera nila My Star at Kentucky Rain. Panigundo ko yung couple entry na four M four A, One of a Kind, sakay ni J B Bakaykay at Guest of Honor, sakay ni M R Elios. Yan si One of a Kind ang tingin kong babandera. At yung kakouple niya, si Guest of Honor, deremate yan, may panalo rin yan. Pantersero ko yung entry number nine, Manila Boy, sakay ni Mark Alvarez. Maganda ang panalo niyan sa isang mile race. Kaya dito sa race four, pampremera seven, Great Angie. Panigundo four, One of a Kind. Pantersero nine, Manila Boy. Race five, Honorable Vice Mayor Yul Servo Nieto Trophy Race. Distance one thousand four hundred meters na merong eight entries. Start ito ng second pick five, races five to nine.
Dito sa race five, pampremera ko yung entry number four, Rahabago, sakay ni James Torque. Last run, maganda pinakita niya, na segundo yan. Panigundo ko yung entry number seven, Heart of Steel, sakay ni Pabs Cabalejo. Karamihan sa mga entries dito, diremate. Tingin ko yan ang babandera, si Heart of Steel. At pantersero ko, sasama ko na rin yung entry number two, Tiposi, sakay ni L F Desus. Isa yan si Tiposi sa may magandang tiyempo sa karerang to, kaya lang medyo inconsistent ang tinatakbo niyan. Kaya dito sa race five, pampremera four, Rahabago. Panigundo seven, Heart of Steel. Pantersero two, Tiposi. Maraming salamat sa ating mga members. Sina Sir Jonathan Africa, Sir Jun Songko, Sir Mante Buwan, Sir Rolando Pajardo, at Madam Rosalina Serapica. Happy racing sa inyo. Race six, Gran Copa Cup Division two. Distance one thousand six hundred meters na merong nine entries. Start ito ng third winner take all, races six to twelve. Dito sa race six, pamprimera ko yung napupunto na entry number six, Batang Cabrera, sakay ni A P Asuncion. Sunod-sunod ang panalo niyan. At panigundo ko yung entry number eight, Uticus, sakay ni J T Pabilik. Isa rin yan si Uticus na may magandang tiyempo. At yung mga huling takbo niyan parang hindi naman nilalaban. At pantersero ko, sasama ko na rin yung tingin kong babandera na entry number nine, Cluster, sakay ni O P Cortez. Nanalo yan, tinalo niya si King James at gumawa ng one twenty-five point six sa one four. Kaya dito sa race six, pamprimera sais, Batang Cabrera. Panigundo eight, Uticus. Pantersero nine, Cluster. Race seven, Roland Valeriano Trophy Race. Distance one thousand four hundred meters na merong fourteen entries but thirteen in betting option. Start ito ng second pick six, races seven to twelve.
Dito sa race seven, pamprimera ko yung entry number seven, Full Combat Order, sakay ni J B Ponce. Last run, natalo yan pero nung June one, nanalo yan, gumawa ng one twenty-six and a half sa one four. Panigundo ko yung couple entry na four and four A. Doña Leoncia, sakay ni R C Suson. At Chocolate Thunder, sakay ni C B Ardoña. Yan si Doña Leoncia, inabot lang yan ni Israel. At gumawa yan ng one twenty-seven and a half. At pantersero ko, sasama ko na rin yung entry number twelve, Real Pair, sakay ni Patty Dilema. Kaya dito sa race seven, pamprimera seven, Full Combat Order. Panigundo four, Doña Leoncia. Pantersero twelve, Real Pair. Race eight, Honorable Edward Maceda Trophy Race. Distance one thousand six hundred meters na merong ten entries but seven in betting option. Start ito ng third pick five, races eight to twelve. Dito sa race eight, sisingilin ko na yung entry number three, Senshi Spirit, sakay ni Jeff Sarate. Tingin ko magaan ang laban na to para kay Senshi Spirit. At malamang siya na ang bumandera dito. At huling nilabanan ni Senshi Spirit sina Prime Factor. Kaya dito sa race eight, solo, three, Senshi Spirit. Race nine, Honorable Bienvenido Abante Trophy Race. Distance one thousand four hundred meters na merong ten entries. Start ito ng pick four, races nine to twelve. Dito sa race nine, pamprimera ko yung galing sa panalo na entry number eight, Player Andre, sakay ni Jeff Sarate. Wala masyadong matulin dito, malamang siya na bumandera dito. At panigundo ko yung entry number nine, Family Affair, sakay ni O P Cortez. Galing yan sa bakasyon at unang takbo niyan noong June one, gumawa ng one twenty-eight and a half sa one four. At sa tingin ko, silbing batak lang yon. Kaya dito sa race nine, pamprimera eight, Player Andre. Panigundo nine, Family Affair. Race ten na tayo. Honorable Jong Isip Trophy Race. Distance one thousand four hundred meters na merong nine entries.
Start ito ng huling D D one, races ten to twelve. Dito sa race ten, sisingilin ko na yung entry number seven, Time for Music, sakay ni R C Suson. Nung June five na segundo yan. Kay Claire Buyan sa isang one thousand two hundred meter race. Tinalo niya sa datingan sina Kahit Sino Ka Pa at Laughing Tiger. Kaya dito sa race ten, solo, seven, Time for Music. Last double na tayo, race eleven. Honorable Leilani Marie Lacuna Trophy Race. Distance one thousand four hundred meters na merong eight entries. Dito sa race eleven, pamprimera ko yung galing sa panalo na entry number five, Static, sakay ni Pabs Cabalejo. Nanalo yan. Last run, gumawa ng one twenty-seven point eight. Panigundo ko yung laging nabibitin na entry number four, I Tell You, sakay ni Ed G. Guerra. fifty-one lang ang dala niyan. At pantersero, sasama ko na rin yung entry number six, Bohemian, sakay ni C S Pare. Meron din yan one twenty-eight sa one four. Kaya dito sa race eleven, pamprimera five, Static. Panigundo four, I Tell You. Pantersero six, Bohemian. Last race na tayo, race twelve. Manila Public Recreation Bureau Trophy Race. Distance one thousand four hundred meters na merong twelve entries but eleven in betting option. Dito sa race twelve, pamprimera ko yung tingin kong babandera na entry number six, Bocaue River Town, sa ni I L Aguila. Maganda yung huling panalo niyan, tinalo niyan si Real Pair. Panigundo ko yung entry number three, Maaasahan, sa ni J T Pabilik. Yan naman, nasigundo kay Lucky Strike, gumawa ng one twenty-seven point four. At pantersero ko yung entry number seven, Solomo Eni, sa ni John Paul Eguse. Deremate yan si Solomo Eni. At dito sa race twelve, pwede, pwede pa kayong magdagdag, maraming may panalo rito.
Kaya dito sa race twelve, Pamprimera sais, Bocaue River Town. Panigundo tres, Maasahan. Pantersero siyete, Solomeni. Maraming salamat sa inyong panonood. Shout out nga pala kay Boss Melo ng Barangay one six four. Pagbati galing kay at Edilberto eight two four five. At shout out din kay Sir Neil Kalip. At binabati ko rin si Sir Mante Buwan at si Sir Norway Serrano. Happy racing sa inyo.